Gagawa tayo ng homemade kikiam at veggie ball. Bali na-miss ko nga ang street foods at naalala ko nga na merong binigay sa akin ng sardinas si Ate Joby. Naisip ko nga mga karepa na pwede itong gawing kikiam. Magsi 7 months na nga kami dito sa may abroad pero wala talaga ako nakita ang nagtitinda ng mga street foods. Bali matamis lang kasi ang pagkain dito at tinapay. Hindi rin sila nagkakanin mga karepa. Kaya gagawa na lang tayo ng street foods dito sa may bahay. Tara mga karepa, samahan niyo magluto. Dito nga ay kinuha ko na yung mga gagamitin natin at na-ready ko na. Kaya tara, magsimula na tayo. Bali ito nga pala ang gagamitin natin sa paggawa ng kikiam. Meron tayong sibuyas, paminta at pampalasa. Tapos meron tayo dito ang sardinas. Meron din pala tayong toyo, harina, mantika at syempre itong itlog. Ang una ko ang ginawa ay binuksan ko yung sardinas at nilagay ko sa may ating lalagyanan. Medyo nahirapan pa ako dito. Ang tigas palang buksan. Sana all matigas. Dito kasi sa amin pag malamig hindi natigas. <laughs> Hindi, joke lang. Bali ginamitan ko na nga ng sandok yung ating sardinas. Hindi kasi umaalis sa may lalagyanan. Next naman ay dinurog-durog ko ng parang ganito mga karepa. Mekos-mekos ba? At pag okay na at ganito ang itsura, pwede na natin lagyan ng harina. Sunod naman ay ilagay natin ng paminta at lagyan na rin natin ng pampalasa. Sunod naman ay ilagay na natin yung ating sibuyas. Medyo naparami natin yung sibuyas ko. Pasensya nyo na mga karepa. Hindi talaga ako gumagawa ng kikiam. Napanood ko lang to at trinay ko rin gawin. Bahala na mamaya kanong resulta. Pagkatapos nga naglagay naman ako ng 3 itlog. Nilagyan ko na rin ng ating baking powder para medyo umalsa. Tapos nga hinalo-halo ko na para mag-mix na yung ating mga nilagay dito. Naglagay na rin ako ng konting tubig. Tapos halu-haluin ulit hanggang sa lumambot at maging okay na. Dito nga inamoy-amoy ko na. Hindi na ako makatiis dahil amoy kikiam na. Ang lakas kasi ng amoy ng sardinas. Naglagay nga pala ulit ako ng harina dahil medyo malambot pa. Naghugas na nga rin pala ako ng kamay dahil ready na tayong maghulma ng ating gagawing kikiam. Doon nga sa napanood ko ay naglagay siya ng mantika sa kanyang kamay para hindi daw dumikit kapag daw gumagawa ng kikiam. Kaya ganoon din ang ating gagawin. O ayun na mga karepa, nakakagawa na tayo ng ating kikiam. Kwento ko ulit sa inyo mga karepa, ako nga pala ay street food vendor sa aming lugar. Nagtitinda ako ng mga kwek-kwek, fishball, kikiam, chicken ball, squid ball, isaw at iba pa. Sa totoo lang, nakakamiss talaga yung aming negosyo. At ngayon nga, ang nagmamanage ng aming negosyo ay ang aking kakambal. Siya na ang may-ari ng aming tindahan. At ako naman ay umalis at nag-abroad. Nakakamiss talaga yung mga street foods, no? Nung time nga nag-a-apply ako sa iba't ibang agency, ang street foods nga ang naging tawid gutom ko. Lalo na gipit na gipit pa tayo noon sa pag-a-apply pa lang, napakagastos. O ayun na mga karepa, nakagawa na rin tayo ng ating kikiam. Next naman, nagagawa naman tayo ng ating veggie ball. Wala palang celery dito, kaya gumamit na ako ng kinchay. Naglagay na rin ako ng maraming carrots at sibuyas. Gaya ng paggawa ng kikiam, maglalagay rin tayo ng ating harina. Naglagay na rin ako ng pampalasa at paminta. Tapos konting asin lang. Ang pinakalas naman ay maglalagay naman tayo ng ating baking powder para umalsa. Maglalagay na rin ako ng tubig at halu-haluin na ulit. Pag medyo matigas pa nga ay maglagay pa tayo ng tubig. Dapat nga ay tansya-tansya lang sa paglagay ng tubig. Kapag okay na at gito ng itsura mga karepa, pwede na tong iluto. Kung meron nga tayong kikiam at veggie ball, kailangan natin magkaroon ng sausawan syempre. Gagawa tayo ng sauce mga karepa para sa ating ginawang kikiam at veggie ball. Habang nagluluto nga ako ay sabi ko sa mga kasama ko na punta sila mamaya sa may kusina at magpo-food trip kami. Nung nalaman nila na gumawa ako ng street foods ay talagang tuwang-tuwa sila. O ayun na mga karepa, luto na rin ang ating ginawang sauce. Tapos nilipat ko na rin sa isang lalagyanan dahil ito rin ang gagamitin nating lutuan at magsisimula natin magprito ng ating kikiam at veggie ball. Naglagay na nga ako ng mantika, Tapos nilagay ko na isa-isa yung mga kikiam. Nung nalaman ko na medyo mainit na yung mantika, nang naluto na nga, inilagay ko na sa may lalagyanan na meron tissue para masipsip yung mantika. Wala kasi tayong strainer, kaya naglagay na lang ako ng tissue. Pagkatapos nga, magluluto na rin tayo ng ating veggie ball. Ito nga pala mga karepa, ay pwedeng ulamin. Masarap talaga itong sinasawsaw sa may suka. Halos nga mga suki namin na ito yung binibili sa amin dahil tagpipiso lang mga karepa, busog na sila. Habang nagluluto nga ako, naalala ko yung papa ko. Nakasama ko nagtitinda, umaraw man o tag-ulan. Ang sarap talagang balikan ng mga alaalang yon. O ay na mga repa, at sa wakas nga ay nakagawa rin tayo ng homemade kikiam, veggie ball at sausawan. Kaya tinawag ko yung mga kasama ko dahil ready na para sa mukbang. Pati nga rin sila ay sabik na sabik sa street foods. Sino ba naman kasi ang di nakakamiss ng street foods ng Pinas? Kayo ba mga karepa? Mahilig din ba kayo sa street foods? Comment nga kayo sa baba. Habang ang kumakain sila ay natawa ako, nahiya ako mga karepa dahil yung kikiam namin ay medyo matigas pala. Nasobrahan kasi sa harina. Kaya dapat kung gagawa kayo ng kikiam, mas marami yung sardinas at konti lang yung harina mga karepa. Lima kasi kaming kakain, kaya dinamihan ko ang paggawa ng kikiam. Kaya ayun, naparami yung aking nilagay na harina. Pero sabi ng mga kasama ko ay masarap naman daw.